Gaya. Oo. Ang usok. Broccoli.
Cauliflower.
Ah, cauliflower. <laughs> Joke lang. Parang nag-crave ako dito. Nakita ko sa Laureate. Laureate B. May rice, vegetable, may pansit.
May cracker.
Cracker, may pansit. Ito, bihon.
Pansit mixed seafood.
Mix. Kain tayo, kain. Ano pala to? Ano ito pala in-order ni Kurt Gabi?
Hindi, ang in-order niya yung mixed silog.
Silog.
Yung mixed silog.
Yung Laureate kasi dito, Laureate A, B, C. Pipili ka anong klase. Dami ng serving. May kanin ka na, may pansit ka pa, may gulay. Meron na, may lumpia. Lumpia, pansit, saka fried rice. Tapos yung isa, silog. Fried rice.
Hindi. Chicken.
Chicken.
Laureate chicken, Laureate Shanghai, Laureate Chop Suey. Tapos Laureate yung parang sweet and sour.
Ah, pinagkaiba niya lang yung gulay, no?
Oo, ganun.
Pero yung sinangag at pansit nandun. Ah, okay. Yung sinangag at pansit, fix pala yun. Nagkakaiba lang sa dito. Gulay, lumpia, Saka yung ano isa?
Sa main dish, oo. Fish, vegetable, beef, and chicken. Diba, Mamimili ka.
Sarap.
25 riyal, Saudi riyal. Buddha sauce. May tax na yun.
Yeah.
Sarap na yun, ha?
I don't like.
Tikman mo to, bihon, no?
That's canton. Canton yan.
Hindi, sa'yo bihon. Ito yung kanton. Ang init ng pansit, oh. Kitang-kita usok, eh. Dito, 6:59 PM. Yung Texas, masarap pala yun, yung ano, hindi siya tumigas.
Alin? Hindi.
Yung Texas na prop, Ah,
Yung wrap? Wrap? Chicken wrap?
Ito siya, ano? Si Brad.
Si Brad. Ah, sa
Yung keyboard.
Ako, lagi akong kinukumusta ni Pastor Regina. Kailan uli kayo open dito?
Bumalik na po kayo.
Hindi, matagal na sila nandito. July.
Ah, balik na. Ang hindi ko mauubos ito, ang dami. Ang best nila, nagawa kagad nila pati take out, no?
Ready na naman lahat.
Dito lang siguro nakatira yun.
Sino?
Around dito lang.
Ang nagustuhan ko sa kanila, merong fellowship sa labas.
Sino? Sila.
Di ba? Parang masaya, di ba?
Mm.
Parang,
Kailangan naman talaga yun. Lalo na sa company, 'pag nasa company ka, 'di ba? Meron
ikaw na, ayaw mo naman umaattend
Saan?
sa mga ganyan-ganyan sa company. Dapat umaattend ka, mga gathering. Kasi it's healthy talaga.
Pagdating mo dun, uupo ka lang, wala sila ng mga activities. Hmm. Kwentuhan lang kayo. Maganda may activities, 'di ba?
Mm. Yun din ang na-miss ko sa JLGM eh.
Palaro.
Yung mga sa labas.
Hmm. Oh, madalas din lalo pagka may holiday, 'no? No.
Mm.
Haba na pala.
Cut mo na lang.